Oh, wow!
Baka mo
Ayan mga beshi, ang dami na namang bunga ng aming Indian. O, diba?
Oo.
Andun sa mataas yung medyo malalaki.
Yarap nga.
Siyempre, mauuna yung mahinog.
Ano ba lamang amak na
At meron pang mga bulaklak. Ayan. Kahit maliit lang tong puno niya, sobrang dami niyang bunga. Ayan. Ihanda na natin yung alamang kasi ito pwede nang kainin na yan. Pipitas na lang tayo.
kargahin mo na.
Ayan. Oh. Wow! Ang sarap. Ang crunchy-crunchy niyan, di ba guys? Ayan, oh. Ayan. Ganyan yung tinitinda nila minsan dun sa bayan, di ba?